Kasi habang nasa abroad, hindi nagpundar ng bahay. For sure, pag nagawa mo to, maginhawa ang pag-uwi mo sa Pilipinas. Pag-usapan naman natin mga O F W. Kumusta po kayo? Sa lahat mga O F W, pwede kayo mag-comment dyan. Anong bansa? At gusto ko lang po malaman ilan taon na po kayong nakafollow kay Rockstar. Maraming po salamat. Let's go, let's go. Pag-usapan natin ang inyong pag-ipon. Alam mo ba, para sure na may ipon talaga tayo. Pagkatapos ng kontrata natin, pagkatapos ng limang taon, sampung taon, meron tayong masasabi na ito ay katas ng pag-abroad ko. So, paano ba natin masusure yun? Ito po, gagawa tayo ng triangle of savings. Dito natin ilalagay yung ipon natin. Para sure tayo, pag-uwi natin, meron tayong masasabi, ito naipon ko sa pag-abroad ko. Kasi alam nyo po ba na pag nag-ipon lang tayo ng ordinary, pag hindi dito sa triangle, di ba minsan hindi rin naman consistent eh. Kasi depende yon kung walang nanghingi sa Pilipinas, kung walang emergency sa Pilipinas, makaipon tayo. Pero di ba, napansin nyo ba, hindi naman nawawala ng emergency ang Pilipinas? Lagi may kailangan. Pag itong month na to, sabi, ito lang, last na to. Mamaya, isang buwan, meron na namang ibang pangailangan. Sabi, oh, graduate na yung pamangkin mo. Mamaya, sa isang buwan, nag-asawa pala. O, papakasal na. Tapos mamaya, sa after how many months, o manganganak na. So, hindi natatapos yung responsibility. Na- na-feel nyo ba yan? Na-feel nyo, no? Kaya, hindi tayo nagiging consistent sa pag-ipon kasi hindi natatapos yung responsibility na ibinibigay sa atin dito sa Pilipinas. Pangalawa, di ba nag-ipon tayo, nakaipon ka naman dyan sa wallet mo, sa room mo, or sa A T M mo, pero anong nangyayari? Naipapadala din naman natin sa Pilipinas. Napansin mo ba, at the end of the year, nagzi-zero balance ka rin naman? Kasi napadala mo din yung naipon mong two hundred dollars, three hundred dollars, sana meron ka ng five hundred dollars. Pero again, nag-message si nanay, nag-message si tatay, nag-message si kapatid mo, napadala mo ulit. Okay? And napapautang din naman natin eh. Nautang yung classmate natin nung college, nautang yung pinsan natin, yung inipon mo, wala na rin. And of course, napambibili natin ng pasalubong. Pag uwi mo sa Pilipinas, lahat ng inipon mo, magagastos mo rin eh. One month ka dito, two months ka dito, wala rin nangyari. Again, pag, pag abroad mo ulit, new contract, may panibago ka na namang utang, wala ka namang naipon. So yan ang mga iniiwasan natin. Dito po sa gagawin nating triangle of wealth, hundred percent hindi sayang ipon mo, hundred percent hindi nababawasan, and hundred percent mapapakinabangan natin. So simulan na natin, Believers. Pero bago yan, sabayan nyo ako ulit. Magkape tayo, kape po.
First part of the triangle is your, ito yung home, yung bahay mo. Habang nasa abroad ka, isabay mo, you build your home. Build your house. Para lahat ng sobrang kinikita mo dyan, may kinalalagyan na hindi nauubos. Yung bahay kasi, pag napagawa mo yan, hindi na yan mauutang. Hindi naman nila mauutang ang kapirasong pader, di ba? Hindi nila maihingi yung kapiraso ng bubong mo pag na, natayo na yan. So sure ka, pag uwi mo, kahit wala kang naipong pera, wala kang dala, sakto lang, o may sobra ka lang twenty thousand, thirty thousand, pero may bahay ka naman. Malaking konsuelo na yan. Nakita natin yung mga nag-abroad ng five years, ten years, twenty years. Hanggang ngayon, nakikitira pa rin sa biyanan nila, nakikitira pa rin sa nanay nila. Kasi habang nasa abroad, hindi nagpundar ng bahay. Yung ipon mo, automatic ilagay mo sa bahay. Eh, Dok, may bahay na ako, iparenovate mo na. Ayusin mo na yung kusina nyo. Lagyan mo na ng garahe. Ayusin mo na yung bubong, ipapintura mo na. Ayusin mo na yung kwarto mo, kwarto ng, ng mga anak mo. Ayusin mo na, bumili ka na ng mga gamit, basic needs nila. Isabay mo na yan habang nag-abroad ka. This is your triangle of savings. So, kaya bago ka mag-abroad, ang gawin mo, ito po. Iplano mo na. Sabi mo na sa asawa mo o yung family mo dito sa Pilipinas, ito gagawin natin. Ang kikitain ko dito, yung twenty thousand or thirty thousand, unti-unti. Ipanguhulog natin sa construction, gagawin natin tong bahay na to. Gagawin natin yung bahay natin o ipaparenovate natin. Okay? This is the first part of your triangle of savings. Second, na dapat lagyan ng iyong kita sa abroad. Para sigurado hindi mawawala sa'yo land or lupa. Lot. Okay? Bumili ka ng lote. Bumili ka ng lupa. Dok, sabi mo, wag bumili ng lupa. Eh, yung iba naman kasi puro lupa binili. Wag naman puro lupa. Bumili ka lang ng afford mong bayaran at wag sobrang dami ng lupa. Bumili ka nung kaya mong hulugan ng five thousand, kaya mong hulugan ng ten thousand a month. Para sure ka na yung pera mo may naitatabi ka sa lupa. Again, kasi pag lote na ang binili mo, gawin natin lot. <laughs> Pag lote na ang binili mo, hindi na yan nila mauutang. Hindi na nila mahihingi ng sako-sako yung lupa na yan, di ba? Nandyan na yan. That's your property. Diyan nakalagay ang inipon mo. Kaya again, bago ka mag-abroad o pag-uwi mo sa pangalawa, pangatlong pagbalik mo dyan sa abroad, malinaw sa pamilya mo, bibili tayo ng lupa. Para sila adjusted din ang lifestyle nila. Ibig sabihin, hindi sila hingi ng hingi. Okay? So, the last part of the triangle of savings. Pero bago yan, magkape tayo. Kape po tayo, Philippines.
By the way, sa lahat ng mga O F W na gusto mo magpa-coach kay Doc, paano ba iplano ang iyong pag-ipon o yung pagplano ng future mo, P M mo lang ako sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. We can do online coaching. Ang dami ko na pong naging clients online. Ngayon, nakakaipon po sila. May bahay sila. And yung iba, nakapag for good na and nakapag-negosyo na. Kasi nabigyan natin sila ng sistema. Alright? So, last part of the triangle of savings. This is your, eto lagi niyo po siyang narinig sa akin, Kaiser or your investment. Yes, this is just a seven year na babayaran mo. Then, merong growing period na thirteen years. Then, a total of twenty years. Pag after twenty years, you have your money. At hindi lang po yun. Pag nagbabakasyon ka dito sa Pilipinas, magagamit mo po siya. Meron siyang free annual physical examination and insured ka habang nasa abroad ka o kahit nasaan ka mang bahagi ng mundo. And pagdating ng tamang panahon, meron kang pera kasi may kasama siya investment. So kahit hindi ka makaipon, meron ka ng investment. Sigurado ang future mo. Imagine natin to scenario na to. Nag-abroad ka, twenty years. Yes, twenty years ka dyan sa abroad. Dok, ang tagal naman. Meron pa pong tumatagal dyan ng thirty years. Dyan na nga sila tumanda. Hindi nga sila makauwi kasi wala silang naipon. Pero ikaw, bigyan mo ng deadline ng pag-abroad mo. Sabi ko nga po, lahat ng nag-abroad may deadline yan. So let's say fifteen to twenty years. And nagawa mo to. Maayos ang bahay mo. Imagine, umuwi ka sa sarili mong bahay, maayos, masinop, nasinop ng asawa mo, mga anak mo. Di ba masarap pakiramdam mo? And paglabas mo, pupuntahan mo yung lote mo. Pwede mo siyang ibenta o pwede mong ipa-construct or kung anong gusto mong gawin na nagbibigay sa'yo ng income. And meron ka pang investment through Kaiser. Kung magkasakit ka, meron kang magagamit. Kung gusto mong kunin ang pera mo, naka twenty years ka na, pwede mong gamitin sa business na gusto mo. Meron na po akong mga nakausap na O F W, nag-start sila ng Kaiser nila, and dumating panahon na pwede na nilang makuha. Ngayon, may business sila sa province nila. Pwede mo rin gawin. This is your triangle of savings sa lahat ng mga O F W. For sure, pag nagawa mo to, maginhawa ang pag-uwi mo sa Pilipinas. May purpose, may solid purpose ang pag-abroad mo. Okay? Alright, so sa lahat ng mga, again, our invitation, kung gusto mong makausap si Doc ng one-on-one online, pwede tayong mag-coaching. P M na sa personal level ni Doc. Let's go, let's go. And, Doc, paano ako magsimula ng Kaiser? Simulan mo ang Kaiser, assist ka po namin dito sa aming team. I am the Rockstar. Let's go, let's go. Kape po tayo.